Magandang araw mga ka-health! Sa episode na ito, tatalakayin natin ang mahalagang senyales na maaaring nagpapahiwatig na ikaw ay kulang sa calcium, isang mahalagang mineral para sa kalusugan ng mga buto at katawan. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa makaragdagan pang tips sa kalusugan. Tara na't simulan natin! Ano ang calcium at bakit ito mahalaga? Una, alamin natin ang kahalagahan ng calcium sa ating katawan. Ang calcium ay isang mineral na nagpapalakas ng mga buto at ngipin. Ito rin ay may mga papel sa pagsunod ng mga nerve impulses, sa pagtunaw ng dugo at sa normal na pagsasagawa ng mga kalamnan. Sinyales na kakulangan sa calcium. Narito ang 8 sinyales na maaaring nagpapahiwatig na kulang ka sa calcium. Madalas na pamamaga ng mga paa at kamay. Kung ikaw ay madalas makaranas ng pamamaga ng mga kamay at paa, ito ay maaaring senyales na kakulangan sa calcium. Ang madalas na pamamaga ng mga paa at kamay ay isa sa mga posibleng senyales na nagpapahiwatig na kakulangan sa calcium sa katawan. Ang calcium ay isang mahalagang mineral na may maraming tungkulin sa katawan, kasama ng pagtustos ng mabuto at ngipin. Kapag ang katawan ay kulang sa calcium, maaaring mangyari ang mga sumusunod na proseso. Pamamaga. Ang calcium ay kinakailangan para sa normal na pagsasagawa ng mga muscular functions. Kapag kulang ito, ang mga muscular functions ay maaaring magkaaberya, kabilang ang mga pamamaga. Sa mga paa at kamay, ito ay maaaring nagpapahiwatig bilang pamamaga, pangangalay o pakiramdam na may kabigatan at tensyon. Panginginig. Ang mga kalamnan ay gumagamit ng calcium para sa pagproseso ng mga nerve signals. Kapag ang calcium ay kulang, maaaring magkaroon ng mga spasms o panginginig sa mga kalamnan ng paa at kamay na maaaring magdulot ng discomfort at pamamaga. Pangingilo. Ang calcium ay mayroon ding bahaging ginagampanan sa kalusugan ng ngipin. Kapag kulang ang calcium, maaaring maging sensitibo ang mga ngipin sa mga temperatura at pagkain na nagreresulta sa pangangilo. Kawalan ng lakas. Ang calcium ay kasama sa pagsasagawa ng mga kalamnan at ang kakulangan nito ay maaaring magdulot ng kawalan ng lakas sa paa at kamay na nagiging sanhi ng pagkakaroon ng mas mahirap ng pagkilos. Mahalaga na tukuyin ang mga senyales na ito at kumonsulta sa isang propesyonal sa kalusugan tulad ng doktor o dietitian upang masuri ang iyong kalusugan at magbigay ng tamang payo. Sa maraming kaso, ang kakulangan sa calcium ay maaaring mapunan sa pamamagitan ng tamang pagkain o supplements, ngunit ito ay dapat gawin sa ilalim ng patnubay ng isang eksperto. Pagbaba ng timbang. Ang pagkakaroon ng mababang timbang ay maaaring dahilan sa kakulangan sa calcium. Ang pagbaba ng timbang na maaaring senyales ng kakulangan sa calcium ay isang mahalagang aspeto ng kalusugan sa nagdudulot ng pangangalaga. Habang ang marami sa atin ay nag-aalala sa pagtaas ng timbang, hindi natin dapat balewalain ang patuloy na pagbaba nito lalo na kung ito'y sanhi ng kakulangan sa calcium. Narito ang mga dahilan kung bakit ang pagbaba ng timbang ay maaaring kaugnay sa kakulangan sa calcium. Calcium at body weight. Ang calcium ay may mahalagang papel sa regulasyon ng katawan. Ito ay dahil ang calcium ay kasama sa pagkontrol ng fat storage at metabolism. Kapag kulang ang calcium sa katawan, maaaring magdulot ito ng mga pagbabago sa metabolic processes na maaaring magresulta sa mas mataas na deposito ng taba. Reduce fat oxidation. Kapag ang katawan ay kulang sa calcium, ito ay maaaring magdulot ng pagbawas sa kakayahan ng katawan na ma-oxidize ang taba. Sa kabilang banda, ang calcium ay tumutulong sa pagkumpuni ng mga fatty acids sa fat cells, kaya't ang kakulangan nito ay maaaring magdulot ng pagbawas sa fat breakdown, cravings for fatty foods. Kapag ang katawan ay may kakulangan sa calcium, ito ay maaaring magdulot ng cravings para sa mga fatty foods. Ito ay dahil ang katawan ay nagtutunaw ng mga fat cells upang mapunan ang mga kakulangan sa calcium. Kaya't kung ikaw ay madalas mag-crave para sa mga masustansyang pagkain, ito ay maaaring senyales na kakulangan sa calcium. Hormonal changes. Ang kakulangan sa calcium ay maaaring magdulot ng hormonal changes na nagpapahina sa metabolic functions ng katawan. Ito ay maaaring magdulot ng mas mataas na pagkain ng carbohydrates na nagdudulot ng pagtaas ng blood sugar at insulin levels. Sa pangkalahatan, ang pagbaba ng timbang na kaugnay sa kakulangan sa calcium ay isang senyales na hindi dapat balewalain. Ito ay hindi lamang ukol sa estetika, kundi ukol sa pangkalatang pangkalusugan. Mahalaga na konsultahin ang isang propesyonal sa kalusugan tulad ng doktor o dietitian upang ma-evaluate ang iyong kalusugan at magbigay ng mga tamang payo ukol sa pagpapalakas ng calcium at pagbalik sa tamang timbang. Pagbabago sa ritmo ng puso. Kakulangan sa calcium ay maaaring magdulot ng pagbabago sa ritmo ng puso, lalo na sa mga older adults. Ang pagbabago sa ritmo ng puso o heart rhythm abnormalities ay maaaring maging senyales na kakulangan sa calcium sa katawan. Ang calcium ay hindi lamang mahalaga para sa kalusugan ng mga buto, kundi ito rin ay may kritikal na papel sa sistema ng puso at kalusugan ng cardiovascular. Narito ang mga pangunahing paraan kung paano maaaring makaapekto ang mga kakulangan sa calcium sa ritmo ng puso. Impulse conduction. Ang calcium ay isang mahalagang bahagi ng mekanismo na nagpapadala ng electrical impulses sa puso. Ito ang nagbibigay ng signal sa puso na mag-contraction at mag-pump ng dugo. Kapag kulang ang calcium, maaaring magkaroon ng problema sa pag-conduct ng mga impulses na maaaring magdulot ng pagbabago sa ritmo ng puso. Arrhythmias. Ang kakulangan sa calcium ay maaaring magresulta sa mga cardiac arrhythmias o pagbabago sa regular na ritmo ng puso. Ito ay maaaring magdulot ng tachycardia o bradycardia. Ang mga arrhythmias na ito ay maaaring magdulot ng mas mataas na panganib ng heart-related complications, palpitations. Kapag ang ritmo ng puso ay nagbabago, ito ay maaaring sanhi ng palpitations o panginginig ng puso. Ito ay maaaring maramdaman ng pasyente bilang mabilis na tibok, Irregular na ritmo o paminsang sobrang pagtibok ng puso, dizziness at fainting. Ang pagbabago sa ritmo ng puso ay maaaring magdulot ng dizziness o pagsusuka. Sa mga malubhang kaso, ito ay maaaring magresulta sa syncope o pagkakaroon ng biglang pagbagsak o pagkawala ng malay. Mahalaga na tukuyin ang mga sinyales ng pagbabago sa ritmo ng puso at kumonsulta sa isang doktor. Ang kakulangan sa calcium ay isa sa mga potensyal na sanhi ng mga problema sa puso at maaaring magdulot ng serious na karamdaman kung hindi ito maagapan. Ang tamang nutrisyon at pagkonsulta sa isang healthcare professional ay mahalaga upang mapanatili ang kalusugan ng puso at katawan. Mas madaling makaranas ng fracture. Ang kakulangan sa calcium sa katawan ay isa sa mga pangunahing sanhi ng mas madaling makaranas ng fracture o pagkabasag ng mga buto. Ito ay isang mahalagang issue sa kalusugan ng mga buto at pangkalahatang kalusugan na nagiging mas matinding habang tayo ay tumatanda. Narito ang ilang mga paraan kung paano ang kakulangan sa calcium ay nagiging sanhi ng panganib sa pagkakabasag ng mga buto. Role of calcium in bone health. Ang calcium ay isa sa mga pangunahing mineral na bumubuo ng mga buto. Ito ay kritikal sa proseso ng mineralization o pagkuha ng mineral tulad ng calcium at phosphorus upang magkaroon ng matibay at matatag na buto. Kapag kulang ang calcium, nagiging mas malamlam ang mga buto at nagiging mas madali itong mabasag. Reduce bone density. Kapag ang katawan ay kulang sa calcium, ang bone density ay nagiging mas mababa. Ito ay nagdudulot ng pagiging mas malalim at mas manipis na mga buto, isang kondisyon na tinatawag na osteoporosis. Ang mga butong may osteoporosis ay mas madaling magkabasag kahit sa simpleng pag-urong na mabigat o hindi malalakas na impact. Increased risk of fractures. Ang mga butong may kakulangan sa calcium ay mas mataas ang panganib na magkaroon ng fractures, partikular sa mga bahagi ng katawan na karaniwang apektado ng osteoporosis tulad ng spine, hips at wrist. Maaring mangyari ang mga fractures sa pamamagitan ng simpleng pagkakasubsob o pagsasagwa. Slower healing process. Ang mga fractures na sanhi ng kakulangan sa calcium ay maaaring magdulot ng mas mahabang proseso ng panghilom. Ito ay dahil ang calcium ay kinakailangan para sa normal na proseso at pagsasagwa ng buto. Decreased bone strength. Kapag ang katawan ay kulang sa calcium, ang mga buto ay nagiging mas mahina at ito'y nagdudulot ng panganib sa pang-araw-araw na aktibidad na maaaring magresulta sa pagkabasag. Sa kabuuan, ang kakulangan sa calcium ay isang mahalagang issue na dapat bantayan lalo na sa mga older adults. Ang pangangalaga sa kalusugan ng mga buto kabilang ng sapat na calcium intake ay mahalaga upang maiwasan ang panganib ng fractures at mapanatili ang kalusugan ng katawan sa kabila ng pagtaas ng edad. Mahalaga rin ang pagkakaroon ng balanseng nutrisyon at konsultahin ang isang doktor o dietitian upang mapanatili ang kalusugan ng mga buto. Paano mapanatili ang tamang calcium levels? Ngayon alam mo na ang mga senyales sa kakulangan sa calcium, Narito ang ilang mga hakbang para mapanatili ang tamang calcium level sa katawan. Kainin ang pagkain na mayaman sa calcium. Kabilang sa pinagmumulan ng calcium ang dairy products, gulay at isda. Piliin ang mga pagkain na mayaman sa calcium at isama ito sa iyong araw-araw na pagkain. Mag-take ng calcium supplements. Kung hindi mo kayang mapunan ang calcium requirements mo sa pamamagitan ng pagkain, maaari kang mag-consider ng calcium supplements. Ngunit bago ito gawin, konsultahin muna ang iyong doktor o dietitian. Mag-ehersisyo. Ang weight-bearing exercises tulad ng jogging o pag-angkat ng mabibigat na bagay ay makakatulong sa pagpapalakas ng mga buto. Iwasan ang sobrang alak at caffeine. Ang sobrang pag-inom ng alak at caffeine ay maaaring makaapekto sa calcium absorption. Limitahan ang pagkain ng mga ito. Ang tamang calcium intake ay mahalaga para sa kalusugan ng mga buto at katawan. Sa pamamagitan ng pagiging maalam sa mga senyales ng kakulangan sa calcium at tamang nutrisyon, maaari nating mapanatili ang ating kalusugan. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga karagdagan pang tips sa kalusugan. Hanggang sa susunod na pagkikita mga ka-health, paalam!